Ciao raga, musta na ga? Welcome sa inyong lahat. I am Chad and I will be your guide. Raga, importante ang content ng vlog na are kaya ikaw ay makinig na maigi at unawaing mabuti. Right away ay nagre-request na agad ako sa iyo, Raga, na sana ay ma-share mo sa iba ang vlog na are. That way ay matulungan natin sila na malaman nila ang mga importanteng information regarding sa decreto flussi 2023. That way din ay malalaman nila kung alin ga ang tama at saka ang mali pagdating sa decreto flussi sa Italia. At saka para maiwasan na rin na mayroong mahuhulog doon sa panloloko ng iba. Aalamin din natin kung para ga nga kanino yung additional na 40,000 na quota para dito sa ongoing na decreto flussi ngayong 2023. Ino-confirm natin na ang lavoro domestico or domestic sector, meaning yung mga nagtatrabaho bilang colf at badante, yung mga nagtatrabaho bilang kasambahay at caregivers, finally, makakasama na rin sa bagong decreto flussi. So yan ay good news. Pero be mindful at saka be vigilant kasi dapat na malaman natin, matukoy nating maigi kung saan gangang decreto flussi kasama ang mga colf at badanti. Lastly ay aalamin natin kung kelan ga, ano ga yung date na posibleng maging click day or start ng application para sa decreto flussi na kung saan ay kasama yung mga colf at saka badanti. Ang detalye raga, dopo na sigla, partiamo! Kung first time mo na makabisita, welcome sa iyo. Salamat sa pagbisita mo. Kung ikaw naman ay dati ng Solid Raga, salamat sa patuloy mong pagsuporta. Ikaw ga ay mag-aayos ng dokumento, gusto mo ga na mag-apply ng bonus, kailangan mo ga ng information na maaaring makatulong sa iyo, ay siya, tamang-tama sa iyo ang channel na are. Para na sa gayon, makapag-adapt ka, makapag-integrate ka ng mas maayos din sa Italia. Ano lamang yung dapat na gagawin? Mag-subscribe ka sa aking channel, i-hit mo na rin yung bell, piliin mo yung all, para na sa gayon ay wala kang mamimiss sa mga videos. At din sa aking Facebook page, Chad Will Guide, pwede rin na ako ay masubscribe mo diyan at sana ay ma-follow mo rin ako diyan. Maraming salamat sa iyo, Raga. Bago tayo mag-start, para doon sa mga nagtatanong kung saan-saan gang bansa pwedeng gamitin ang TapTap Send para na sa gayon ay makapagpadala sa Pilipinas ng libre, as in walang transfer fee, alora yung mga nandoon sa US, UK, nandoon sa Canada, at saka some countries dito sa European Union, at maging yung mga nandoon sa UAE, pwede silang gumamit ng TapTap Send para sila ay makapagpadala sa Pilipinas ng libre. Doon sa first transfer ay makakatanggap ng bonus basta gagamitin lang yung promo code na RAGACHAD. Doon sa US, ang bonus na matatanggap ay $20 US. Sa Canada naman ay 20 Canadian dollars. Sa UK ay 20 pounds. Tapos dito sa European Union na mga bansa, ang bonus naman ay 20 euros. Tapos yun ang mga Nandoon sa UAE, ang bonus naman doon sa first transfer kapag ginamit yung promo code na RAGACHAD ay 25 AED. Kaya Raga, itap-tap send mo na yan. Ngayon Raga ay alamin natin muna kung ano ga ang ibig sabihin ng decreto flussi. Yan yung decree na ini-issue ng Italian government kada taon para sa ganun ay makapag-set sila kung ilan ga ng mga foreign non-EU citizens ang pwedeng pumasok dito sa Italy ng legal para sila ay makapagtrabaho. May isyuhan sila ng working visa. Maaari na yan ay seasonal work o kaya naman ay non-seasonal o kaya naman ay self-employment. Isa yan sa mga legal na paraan para ikaw ay makapasok sa Italia. Tapos pagka ikaw ay nabigyan ng nulla osta, ikaw ay nakarating sa Italia at ikaw ay nakapagtrabaho, meron kang karapatan, ikaw ay entitled na ikaw ay magkaroon, mabigyan ka ng permesso di soggiorno or yung permit to stay. Pero importante na malaman mo muna yung mga detalye ng decreto flussi bago ikaw ay mag-a-apply. Kasi kailangan na malaman mo kung ano-ano ga yung mga sectors na kasama, kailan gayan magsisimula, at saka ano ga yung mga documents na kailangan. FYI ha, dito sa decreto flussi, ang datore di lavoro o yung magiging employer, siya ang magpa-process ng application para doon sa kukunin niya na worker na manggagaling sa labas ng Italia at kasama dyan ang Pilipinas. Gaya ng content ng aking last vlog regarding dito sa ongoing na decreto flussi ngayong 2023, ang tinutukoy natin ay yung decreto flussi na nagsimula or nagkaroon ng click day noong March 27, 2023. Mayroong good news dahil naglabas sila ng tinatawag na decreto flussi integrativo na kung saan ay nagkaroon ng dagdag na kwota doon sa una nilang nilabas. Noong August 14 ay napublish doon sa Official Gazette na magkakaroon ng additional na 40,000 na quotas dahil nga ng yung original na quota na 82,705 ay naubos na dahil nga nang ang application ay umabot ng mahigit sa 252,000. Ay maigi na naglabas sila ng additional karagdagan na 40,000 para na sa ganun ay magkaroon din ng chance yung iba na mga nag-apply. Ang ibig niya sabihin ay 40,000 pa ang additional na mabibigyan ng nulla osta. Pero linawin lang natin ha, malinaw naman din sa Article 1, hindi applicable sa lahat ang additional na quota na 40,000. Dahil yan ay para laang doon sa lavoro stagionale or seasonal work na para doon sa sectors na agricolo o agriculture at para doon sa turistico alberghiero o hotel tourism. Ang link niyan ay nilagay ko sa description for your reference. Take note ha, unawaing mabuti are. Dito sa pinag-uusapan natin na decreto flussi, na kung saan ay ang tinutukoy natin ay yung nag-start, yung ang click day ay noong March 27, 2023, hindi kasama diyan yung para sa mga colf at badanti. Ibig sabihin, Doon sa sinasabi natin yan na decreto flussi na nag-start noong March 27, 2023 at hanggang ngayon ay ongoing pa, hindi kasama yung sectors na lavoro domestico or domestic sector na kung saan ay kasama dyan yung mga colf at badanti. Ibig sabihin, inuulit natin, hindi kasama diyan yung mga colf at saka yung mga badanti. Kaya kung sakali na ikaw ay nag-apply at ikaw ay naglabas ng pera, nagbayad ka ng libo-libong euro, unfortunately, ikaw ay nabiktima ng SCAM. Kahit din sa additional na quota na 40,000 na binanggit natin kanina, hindi pa rin kasali diyan, hindi pa rin kasama yung mga colf at saka yung mga badanti. Dahil nga nang yan ay para lang doon sa sectors ng agriculture at saka yung hotel tourism. Pero bakit kanina ay nabanggit ko na ang mga colf at badanti ay kasama na sa decreto flussi? Okay raga, lilinawin natin yan, huwag malilito dahil yan ay ating kaklaruhin. Pero pa-request muna raga, para na sa ganun ay matulungan mo ako na makapagpatuloy ako na gumawa ng ganitong mga content. Kung gusto mo, pwede na regaluhan mo ako ng super thanks. Madali lang naman yan, i-click mo lang yung super thanks icon. O kaya naman, pwede mo rin akong padalhan ng stars. I-click mo lang yung give stars. Maraming salamat sa iyo, Raga. Noong nakalipas na July 6, 2023, inaprobahan na ng Consiglio dei Ministri ang DPCM o yung tinatawag na Decreto del Presidente del Consiglio dei Ministri para sa bagong decreto flussi. Mayroong ginawang pagbabago ang gobyerno ni Prime Minister Meloni regarding dito sa decreto flussi. Kung dati-rati ay taon-taon naglalabas sila ng plano para dito sa decreto flussi, ang ginawa nila ngayon ay triennale na, hindi na annuale. Kaya itong bagong decreto flussi, ang magiging cover na niyan ngayon dito sa gobyerno ni Meloni na hinihintay natin ay mula 2023 hanggang sa 2025. Ibig sabihin, ang cover ay 3 taon, 2023, 2024 at saka 2025. Para sa taong 2023 hanggang 2025, ang plano ng gobyerno ay magkaroon ng 452,000 na workers na papapasukin sa Italia, pero yan ay mas mababa pa kung ikukumpara doon sa dapat na kailangan na 833,000. Yan ang hati-hati kada taon. 136,000 sa 2023, 151,000 naman sa 2024, at tataas ng konti, magiging 165,000 para sa taon na 2025. Hindi lang yan yung bago dito sa decreto flussi ng gobyerno ni Prime Minister Meloni dahil Nagdagdag din sila ng mga sectors na dating wala doon sa mga lumipas na decreto flussi. Dito sa bagong decreto flussi ay isasama na nila. Kaya yan ang good news na dapat mong malaman, Raga. Are ang mga bagong sectors na makakasama o napadagdag sa parating na decreto flussi. Tama Raga, nakikita mo dahil kasama na ang mga colf at badante o yung mga kasambahay at caregivers. Clarification lang ha, yung tinutukoy natin na yan na kung saan ay makakasama ang colf at badante ay para laang doon sa parating na flussi at hindi doon sa ongoing na flussi ngayon, kahit na doon din sa additional na 40,000. Hindi rin yan applicable. Kundi doon laang sa parating palaang na decreto flussi. Sana yan ay malinaw ha. Ang isang tanong na dapat na masagot ay kung kelan ga yung click day or yung start ng application para dito sa decreto flussi 2023 na kung saan ay kasama yung mga colf at badanti. Although aprobado na itong bagong decreto flussi Triennale doon sa Consiglio dei Ministri, pero kailangan pa rin hintayin na yan ay mapublish doon sa Gazzetta Ufficiale para yan ay maging ganap na legge. Pero as per initial info, inaasahan na yan ay mapapublish na ngayong parating na October 2023. Kapag yan nga nangyari, are ang inaasahan na magiging timeline ng click day. Ang basihan ay yung date ng publication sa Gazzetta Ufficiale ng DPCM ng July 6, 2023. Ang unang click day ay inaasahan na after 60 days ng publication sa Gazzetta Ufficiale para doon sa almost na 25,000 na workers na non-seasonal. Para yan doon sa 35 countries na mayroong cooperation agreement sa Italia at kasama diyan ang Pilipinas. Tapos, yun ang mga pangalawang click day, yan naman ay after 62 days. Yan naman ay para din doon sa mga non-seasonal workers. At ang panghuli, yung pangatlo na click day, yan naman ay after ng 70 days ng publication. Yan naman ay para doon sa mga stagionali or yung seasonal workers na 82,000. Samantalang ang click day naman para sa decreto flussi para sa taon na 2024 at saka 2025, yan ay inaasahan na sa February 5, 7 at saka 12, 2024. Just in case na mayroong changes, hayaan mo Raga, babalitaan kita. Tandaan mo Raga, importante yung click day dahil yan ay paunahan. Kumbaga, first apply, first serve. Kaya dapat na mauna yung magiging application mo. Ikaw yung una na magpapasok para mas malaki ang chance na pagka ikaw ay qualified, mabibigyan ka ng nulla osta. Additional info, are ang mga dati ng mga sectors. Yan yung mga sectors na kasali na sa dating mga decreto flussi na kasama pa rin dito sa pinag-uusapan natin na bagong decreto flussi para sa taon na 2023 hanggang 2025. Marami pa tayong dapat na pag-usapan at saka dapat na alamin regarding dito sa bagong decreto flussi na Triennale. Hayaan mo Raga, kapag yan ay napublish na doon sa Gazzetta Ufficiale, babalitaan ulit kita para na sa ganun ay magiging updated ka din.
Ayun, Raga ha, umaasa ako na naging malinaw sa iyo at nakatulong sa iyo ang content ng vlog na are. Salamat sa panonood mo at salamat din sa patuloy na pagsuporta mo. Just in case na ikaw ay hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, sana ay mag-subscribe ka na, hit mo na rin yung bell, piliin mo yung all para sa gayon ay wala kang mamimiss sa mga videos. At din din sa aking Facebook page, Chad Will Guide, sana ay ma-follow mo ko diyan at pwede rin na i-subscribe mo ko diyan. Huwag mong kalimutan na mag-thumbs up at importante, malaking tulong sa akin kapag ka na-share mo rin sa iba ang aking mga vlogs. Once again, this is Chad and always remember, Chad Will Guide. Grazie raga, alla prossima!